Dalawang minindal sa isang video. Eto, mag-iisip tayo ng merienda para sa mga bata. Pero para sa mga isip bata, pwede na rin. Pito! Pito din ang ating Vienna sausage. O, okay na yan. Sana hindi magkamali. Experiment tayo ha. Samahan nyo ko. O, simulan natin sa harina. One cup ng harina. Lagay nga tayo ng konti. Half a cup ng breadcrumbs. Po bang ginagamit para sa tempura? Nang gamitin nyo? Mga one tablespoon ng asukal. one teaspoon ng asin. Uh, ground pepper. one teaspoon din ng ground pepper. Lagyan natin ng baking powder. one, two. O, haluin niyo po muna yan. Gamit tayo ng gatas. Evaporated milk ang ilalagay ko. Sige, todo natin. one cup. Yan, gawin yung negosyo ha. Ay na magbigay ng pangalan. Magtipid tayo. Kung gagawin nyo ang negosyo to, eh, di dapat talagang tipid-tipid. Ito po yung one fourth cup ng tubig. Ilagay lang natin ng konti. Dahan-dahan ha. O, one fourth na yon ha. Oh, yung tasty. I-flat nyo lang. Lagay natin yung isang sausage. <laughs> O ito cheese. Kalahatiin lang natin at masyadong kakapal. Tapos i-roll yun natin. O lagyan nyo ng toothpick. Lagos-lagusan para hindi siya bumuka. Dalawang toothpick siguro ilalagay natin. Yan. O ilubog natin dito yung ating una. Hmm. Isa muna. Baka hindi magkaigi. Pangalawa. Pangatlo, tatlo ginawa ko. O, mga thirty seconds lang, iikot na natin. Nag-e-experiment lang ako eh. At baka mamaya eh, hindi ito magkaigi. Eh ako pa mag-abono uh, ng puhunan nyo. Siyempre, mahihiya ako pumalpak. Tapos uh, ginawa nyo sa bahay. Kakahiya si Ron Bilaro. Yan. Ikot-ikot ko na. Aba, ang galing na pang merienda nito. Meron pang negosyo na naman <laughs> kayong nakita sa akin, mga kaibigan. Yan. Mukha ba siyang turon? <laughs> Tingnan nyo, negosyo na na naman. Idea na naman sa negosyo to. Oh. Tagalan nyo. Yeah! Hindi ko maintindihan kung donut o corn dog tong gusto kong uh, labasan itong ginagawa natin. O, tanggalin yung toothpick. Ihiwain ko na. Okay na ba sa inyo? Isa pa pong minindal. Ang kasunod nito, antabayanan nyo ha. Look at this, everybody! Alam niyo ba kung ano lasa nito? May pagkamaalat factor na may tamis factor. Pero ang sarap po talaga. Pinoy Corn Dogs! Binusang pinipig. One cup. Evaporated milk. One can. One can coconut milk. Ito kalahati lang ha. Condensed milk. Half a can. Ang dahon ng pandan. Lagay natin doon. O kumukulo na ng konti. One cup of sago. Lagay na natin yung sago. Kita nyo, nagpo-float na yung uh, mga sago. Patayin ko na yung apoy. Cover it and allow it to cook for another three minutes. Salain natin yung tubig ng gulaman sa lata.
Okay, nahiwa ko na. Makapuno po ito. Alam niyo, itong makapunong uh, nabili ko, hindi siya matamis. Sago, yung ating pong wafers. Green gulaman. Makapuno. Sago. Lagyan natin ng sauce. two tablespoons ng sauce. Ngipig. Gulaman ulit. Colorful. Makapuno. Pinipig. And vanilla wafers. Hindi mahirap gawin yan ha. Simpleng-simple. Gawin nyo na. Marami pong salamat.